Hello guys, for today's video, meron po akong i-share sa inyo na bagong application na pwede nyong pagkakitaan sa araw-araw. At mabilis po kayo dito maka-earn. At talagang legit na legit po, 100%. At hindi mo na rin kailangan mag-invite dito sa application na to dahil napakabilis kumita dito sa application na to. And through GCash. So at syempre, bago nyo panoorin ang aking video ay huwag nyo na kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell. So tara, let's go! Ito lang yung gagawin nyo. <clears throat> Punta lang kayo dito sa apps na to. Yan. Tapos ang gagawin nyo dito ay mag-ano lang kayo. Puzzle po siya, maglalaro lang kayo. Ganito lang yung gagawin nyo. I-click nyo lang to. Yan. Yan, ganito lang gagawin nyo. Tapos kailangan yung ano nyo laging tama para, ayan, mali. After na matapos na tong laro na to ay ma-claim nyo na nga ho yung pwede nyo i-claim dito. Ayan. Siyempre kailangan may ads pa rin yan guys kasi after makatapos na yung ads ay pupunta na kayo dito sa ano, tingnan nyo yung withdrawal natin. Ito yung withdrawal natin. Kaya pag naka 500 ka, meron kang 5 pesos. Pag naka 2,000 ka, meron kang 20 pesos. Pag naka 5,000 ka, meron kang 50 pesos. 20,000, 200 pesos. 50,000, meron kang 500 pesos. Pwede mo makuha yan sa isang araw basta masipag ka lang, matyaga ka lang. Ayan, so ayan, tapos pupunta lang. Ito yung na-withdraw ko guys. Ito yung na-withdraw ko, 5 pesos saka 1 pesos. Trinay ko lang kasi kung legit na legit talaga siya. Talagang legit nga. Ayan po. Ayan, complete. Your payout is complete. Ayan. Legit yan guys, legit yan. Tapos mas madali ka maka-earn dito. Kailangan mo pumunta dito sa free. Yan, mas mabilis kang makakuha ng ano dito. Punta ka dito sa My Apps. Tapos ano mo lang to, play now lang tong Bigo Plus, manonood ka lang doon. Hanggat nanonood ka, pumapatak yung oras mo, magkakaroon ka ng mga coins doon. Papasok dito sa application na to.
So, ayan. Tapos meron ka naman dito makukuha dito sa ano, makukuha mo tong 6,000 pag nasunod mo yung rules. May rules kasi to. Yan, may rules kasi to guys. Ayan. Ito yung rules niya na kailangan sundin mo para ma-pay out mo yung 6,250. So, balik na tayo dito guys. Ganun lang yung gagawin nyo guys. After na wala na kayong ticket, i-click nyo ulit yung ads. Yan, ticket watch. So, ayan. Antay-antay lang.
Package. Miss, there's a package for you. It is total 1,000 pieces.
So, ayan guys, meron na agad plus 3. Pwede na ulit kayo maglaro guys kasi may plus 3 na kayo. Ayan, hanggang tatlo lang yan. Mali. So, ganun lang gagawin nyo guys dito sa application na ito. Ganyan, dito na yung mga nakulik ko. Tapos ito yung na-withdraw ko guys. GCash, through GCash. Legit na legit yan, 100% talaga. Talagang dito sa application na to, pasipagan lang po. Kailangan masipag ka lang magpindot-pindot araw-araw. Talagang ma-earn mo yung 500 pesos sa isang araw. So, ano pang hinihintay nyo guys? Download nyo na tong application na to at para kumita na rin kayo. At pwede nyo tong i-download sa Play Store itong application na ito. At talagang napakabilis po ng withdrawal dito guys. Talagang pag withdraw mo ngayon, automatic 2 minutes lang papasok agad intro GCash.